Ako po si Fatima Cornel, may grocery store at gumagamit ng Q R P H. Tungod kay may Q R P H ako, ang mga customer ko dasig lang magbayad. Kahapos lang mag-scan sa Q R code. Tapos wala na hassle sa ilang mga transaction, hindi na sila magdala kwarta, hindi kami kinanglan na magsensilyo sa ila. Ang nami lang sa Q R P H, pag nagbayad ang mga customer ko, kay kahapos lang, maskin ano nga bangko ang ilang uh, ginausar, kay tungod nga may Q R P H, wala na hassle sa bayranay kag sa pagsensilyo sang kwarta. Ginaagda ko ang tanan ng mga tendera diri sa Victorias Commercial Center magamit sang Q R P H kay ini nga Q R P H ligtas, uh, maasahan at mabilis sa ating mga transaksyon. Pay with Q R P H.